Where is she? Where's my car? Where's my baby girl?
Thank you, ah.
Yung bayad. Salamat po. Okay.
Oh, babes, tawagin mo na si Richard, si Anthony. Gusto nila itong, ano, Morados photo.
Sige.
Oh, delivery boy ka lang pala.
Hello, bebe ko?
Hello, bebe. Ba't maingay? Nasaan ka? Nag-deliver na naman ba yung bebe ko?
Oo, bebe. Kailangan kumayod eh.
Wow, ang sipag talaga. Basta huwag mong kalimutan mamaya, ha? Tsaka bilisan mo na yung pag-deliver para makaligo ka muna.
Ha? Ano meron mamaya?
No, nakalimutan na nito. Ay, naku, magtatampo na ako sa'yo niyan. May date tayo mamaya.
Eh, nakalimutan ko eh. Ano yung lagi kong ginagawa eh?
Bebe?
Huwag brutality dito! Reklamo sa Unisan ni Human Rights! Uy, Kumag, anong police brutality pinagsasabi mo? Wala naman kami ginagawa sa'yo, ah. Gusto mo kasuhan namin slander? Ha?
Sige naman. Hindi naman biro eh. Joke lang.
Ano, ma'am? Papa-overnight po ba natin to?
Overnight lang?
Teka, teka! Anong overnight? Wala naman akong balak takasan yun ah.
Anong walang balak? Baka gusto mong isampal ko sa pagmumukha mo ang kuhang CCTV video ng kumpanya ko habang tinatakasan mo ko.
Ikaw may-ari ng Sitio Lucia?
Ano kaya nangyari sa bebe ko?
Officer, kayo nang bahala.
Yes, ma'am. Miss Plaza, Miss Plaza, dito lang naman.
Dito, dito lang. Dito lang.
Masyado ko namang sensitive eh. Sa totoo lang, nahiya ako kasi wala pa akong pambayad. Kaya nung nagkita tayo, umiwas muna ako, pero babayaran kita, nag-iipon lang ako. Eh, Chief, pakawalan niyo na ako. Eh, paano ko mababayaran si Miss Plaza kung nakakulong ako dito? Ang laki din ng 20,000, ha?
Kung kami lang naman, ayaw na rin namin madagdagan pa ang mga nakakulong dito. Dagdag budget ka lang. Mabuti pa, lapitan mo si Miss Plaza at aregluin mo.
Miss Plaza, sige na naman, bigyan niyo pa ako ng konti pang panahon. Di naman napakalaki ng kasalanan ko, pare pakulong niyo ako eh. Parang awa niyo na po. Kung gusto niyo, pagawa niyo lang sa akin kahit ano. Habang hindi pa ako nakakabayad, gagawin ko lahat ng mga gugustuhin niyo. Sige na, Miss Plaza.
Miss Plaza, mukhang walang pambayad itong mauang na to. Mabuti ho, pagbigyan niyo na lang ho.
Ano kaya nangyari sa bebe ko? Kasi kanina, nahuli po kaming magkausap. Ang huli ko pong narinig sa kanya, sigaw po. Hanapin natin yung anak ko. Naku, hanapin niyo yung anak ko. Hanapin niyo. Kailangan natin makita ng star!
Hindi mo pala natikman ang sarap-sarap ng goto nila. Hindi ko makakalimutan ang lasa. Kailangan mo matikman ang goto ng mga Morales. Disgrasya. Ano ba pinagkakaabalahan mo? Nag-isip pa ha? Nalilid yata ka? At sa sobrang tagal, halos bumaluktot na yung dila mo. Ay, ba't hindi ka na marunong mag-Tagalog na
That's true, but I still understand Tagalog. I just can't speak anymore. Pagtatawahin. Yeah.
Pakiulit. Walang bala? Baka gusto mong isampal ko sa'yo ang kuhang CCTV video?
Ito na, mga pulis, pinilit kang pumunta rito. Eh, wala ka pa nga 24 oras na nawawala. Ako yung ani.
Mga kwento.